Napakataas po ng bilihin, lalo na po yung pagkain ngayon. Nagtanong-tanong po ako. Ang isang pirasong kamatis last week is twenty pesos. Tama po ba yon? Ang
So yun guys, no, um, naalala nyo kagabi, anong sabi ko po kagabi, no? Okay, sabi ko, gusto nyo ba na pupunta akong palengke? Tapos bibili po tayo ng kamatis. Okay, at iba pang uh, na-mention ni Marcoleta dyan. Okay? Ang nangyari po kanina, bumili po ako, 'di ba? Bumili po ako kanina. And then papatunayan po natin ngayon na nagpapakalat po ng ka-fake newsan itong si Marcoleta. Ha? Papatunayan ko po ngayon na fake news ka, Marcoleta. Ha? Ngayon ko papatunayan. Kayo mga presyo na lumalabas sa bunganga mo hindi totoo. Overpriced ka. Masyado mong nilalason yung isipan ng mga Pilipino. Diba? Masyado mong nilalason yung isipan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Alam mo, Marcoleta, yung inaasahan sana nila dyan, akala, nagpunta po yung iba dyan, akala nila peace rally yung mangyayari. Pero pagbanat pala yung nangyari. Oo. Ako po'y naniniwala, no, na yung rally na yan, ipagsuporta po yan kay Sara Duterte. Diba? Hindi po talaga uh, pagsuporta sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Oo, nagamit lang po yung mga uh, binitawang salita ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagamit ng mga taong ito. Oh, yung mga leader po ha, kawawa nga yung mga miyembro dyan eh. Kasi ang, ang gusto ng mga miyembro po ay pagkakaisa. Ayaw po ng ano, ayaw po ng mga banatan. Oo, namumuliti ka na eh. Diba? Oo. Tatanungin kita, Marcoleta, yung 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 mga sinabi mo yung mga sinabi mo diyan sa stage ay uh, uh, peace rally ba ang tawag diyan? Kapayapaan ba 'yon? Para ba sa kapayapaan 'yon? Yung mga lumalabas diyan sa bibig mo, sa bunganga mo? Eh, tanong lang naman. Oo, para ba sa kapayapaan 'yon? 'Di ba? O, so ngayon mga preno, ay may, panoorin po muna natin yung video ni Marcoleta. Hindi naman mataas to. Uh, magpupukus lang tayo doon sa kamatis, oh, yung, yung siling pansigang, no? Pupukusan po natin yan kasi mahal daw po. 'Diba? Oo, and then namili ako kanina sa palengke, sinubukan kong bumili ng isang sili kung magkano, <laughs> isang kamatis kung magkano. Sinubukan po natin yan at may video po tayo maya-maya ipapakita. Okay, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaction ngayon, ayan na. Uh, syempre, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang uh, i-share po ang ating video ngayon. Ayan at syempre mag-like na rin kayo mga pre. At uh, kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, uh, mag-subscribe na po kayo. And syempre mga pre, no, uh, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook. Ayan ha, Ballpoint Man two point zero. And syempre may TikTok din po tayo, Ballpoint Man two point zero.
So, yon. No, uh, eto na. Panoorin po natin itong uh, kay Marcoleta. No, yung kanyang mga sasabihin dito. And then, uh, totoo ba ito? Ang tanong po dito eh, ganito yan. Totoo ba itong mga sinasabing presyo ni Marcoleta? Hindi kaya ito overpriced? Well, malalaman natin yan maya-maya lang. Okay? Tingnan po natin. Kung itong uh, tatakbong senador na si Marcoleta ay nagsasabi ng totoo. Okay? Ayaw pa no, ayaw ayaw ba naman naman ayaw namin ng ano ng uh, uh, politikong sinungaling. Okay? So dito po natin ngayon malalaman kung, kung talaga bang uh, nagsasabi ito ng katotohanan si Marcoleta o nagsisinungaling. Kapag napatunayan natin nagsisinungaling to si Marcoleta, abay, teka lang. Hindi ka pa nga senador, sinungaling ka na. Oo, kapag napatunayan natin ngayon. Ah, okay. Alam ko naman ang ang uh, ang presyo ng uh, mga bilihin ngayon, iba-iba po bawat lugar. Pero hindi naman po overprice. Sobra-sobra naman yan kung overprice. 'Di ba? Oh. So eto, panoorin po muna natin ito mga pre. Okay? Bago po natin i-play yung aking video, no, na ipapakita maya-maya, unahin po natin unahin po natin itong uh, pakinggan. Okay?
Napakataas po ng bilihin, lalo na po yung pagkain ngayon.
Mm.
Nagtanong-tanong po ako.
Oh, take note. Nagtanong-tanong po siya ha. Siya mismo nagtanong-tanong. Ibig sabihin, hindi lang po isa yung pinagtanungan niya. Marami. Nagtanong-tanong. Okay? So, nakakapagtaka, sabi ko nga kanina po, bawat lugar magkaiba yung presyo ng bilihin, pero hindi naman po sobrang taas na, 'di ba? Pero dito kay Marcoleta, nagtanong-tanong siya, pero ang nakakapagtaka dito, pareho po yung presyo. Overpriced po lahat. Ha? Kasi pag sinabi mong nagtanong-tanong ka, eh marami kang pinagtanungan. Okay? Gets po? O, tuloy natin to.
Ang isang pirasong kamatis last week is twenty pesos. Tama po ba yun? Ang ngayon
Isang kamatis, twenty.
po, may nagsabi sa akin thirty pesos, isang kamatis.
Okay. May twenty kamatis, may uh, thirty. Alam ko po nung nakaraan, nagmahal yung kamatis, ano? Umabot siya ng two hundred twenty per kilo, may two fifty pa nga eh. Okay? Oh, pero ang sabi ni Marcoleta dito ay magkano yung kilo?
Ang isang kilong kamatis, four hundred pesos. Tama po
Sige, tuloy natin.
ba yun? Ang isang piraso ng siling pangsigang ay sampung piso. Yun po yung
Oh, ano yung siling pansigang? Siling green yun ha. Sampung piso daw po, isang piraso. Okay, take note. Sampung piso, isang piraso. Tandaan niyo po yan kasi may video po ako mamaya ipapakita sa inyo.
sinabi sa akin. Tama po yun?
six hundred pesos per kilo.
Oh, six hundred yung kilo ng uh, siling green. <laughs> Sa lugar nyo, magkano? Kayo, kayo mga nanonood sa akin, magkano ba kilo ng siling green dyan? Paki-comment nga po para mabasa natin.
Yun po ang bell pepper.
Hmm. Bell pepper, yung parang siling malaki.
Dalawang kulay po
Ano, in, actually, hinahalo yun sa pansit eh. Oh, hinahalo po yun sa pansit. May green, may uh, red. Okay, magkano?
yata yung bell pepper, isang berde, isang pula.
Hmm.
forty-five pesos ang isang piraso.
Oh, take note, forty-five pesos, isang piraso. O, magkano yung kilo?
one thousand pesos ang isang kilo.
Oh, oh, klaro po yan ha. Ang uh, bell pepper po ay uh, one thousand yung kilo. Okay? Klaro na. O ngayon, nagpunta akong palengke kanina. Ito po yung video. Okay, binidyo ko po para magkaalaman kung... Kasi kung totoo po yung sinasabi ni Marcolita, ibubuto kita, huwag kang mag-alala. Oo. Pero pag uh, hindi tumugma sa pinamili ko, yung mga sinabi mo na binitawan mong salita kahapon, ay pasensyahan tayo. Eh, medyo ayoko munang bumoto sa mga sinungaling. Ha? Okay, tingnan natin kung nagsisinungaling ba si Marc- Marcoleta or nagsasabi ng totoo. Tingnan natin. Yan. Ay, saan ba yun? Oh, yan. Panoorin po natin to.
So, ayan mga pre, ano. Oh, ito po yung ating bibilhin ngayon. Kamatis, kasi sabi nila twenty to thirty daw isang piraso.
Tingnan niyo dito ah. Oh. Ang nakalagay po dyan, kamatis, ang isang piraso, twenty to thirty. Yung kilo. Ay, yung, yung isang piraso. Okay? Tapos magkano daw yung kilo? four hundred. four hundred daw yung kilo ng kamatis. Okay? Tapos, ang siling green, sabi ni Marcoleta, sampung piso po yung isang piraso. Yun po yung sinasabing pag uh, siling sigang, pansigang, siling green po yun. Okay? sampung piso yung isang piraso, tapos ang kilo ay six hundred uh, pesos, no? Tapos bell pepper po ay uh, forty-five ang isang piraso. Pag isang kilo, ang bibilin mo, isang libo po. Yun yung klaro. So, nagtanong tayo, tara, sabayan niyo ako, mamili tayo. Mamalingki tayo, bumili tayo ng isang pirasong sili, isang pirasong kamatis, bell pepper, isa din. Sige, tingnan natin.
Ito po yung ating bibilhin ngayon. Kamatis, kasi sabi nila twenty to thirty daw isang piraso, no? Tapos bell pe- uh, pepper, tapos um, ano pa to? Chili green, pansigang. Oh. So, tingnan natin kung magkano.
Siyenta.
Magkano po yung isang piraso kamatis nyo? Yung ganito. Opo. Te, pwede mo pong makita.
Yung mas malaki
Ah, alanganin yung ano eh. Yung nagtitinda, putang ina, pupunta ka dito sa tindahan ko, isa lang bibilhin mo.
na sana kinuha mo.
Quatro. Ah, so quatro
Oh! Quatro!
Magkano po yung tal- kamatis nung bago ta- bagong
lang pala.
Teka.
taon?
Number
Quatro. Tingnan nyo ah. Oh. Ulitin ko ah, baka... Ayan oh.
Yung mas malaki na sana kinuha mo.
Oh. Oh, quatro! Asan yung sinasabi ni Marcolita na twenty yung isang kamatis? Pagpalagay pa natin dalawa yung ilagay mo dyan, dalawang kamatis na. Oh, otso lang. Diba? So, doon pa lang sa kamatis, sabi ni Marcolita, sampu, I, I, I mean, uh, twenty to thirty yung isa. So, doon pa lang, sinungaling ka na, Marcolita. Fake news ka. Hindi totoo na ganun yung presyo. Although nagmahal naman talaga yung kamatis noong mga nakaraang uh, buwan, pero hindi po ganun kamahal na umaabot ng four hundred yung kilo. Siguro two fifty pwede pa eh. Diba? Oh. four pesos lang yan oh. <laughs> Oh. four pesos. Paano na yan, Marcolita? Ha? Eh, sunog ka sa mga uh, sinasabi mo dyan. Iglesia ni Cristo ka, Marcolita, pero sinungaling ka. Pasensya na po ah. Doon lang po tayo sa totoo. Oh, kung mali ka, tanggapin mo. Kung ako magkamali, tatanggapin ko rin. Ganun. So, uh, wag mo kaming niloloko. Wag mong niloloko yung mga miyembro. Peace rally, tapos naging banat yung ginawa mo, tapos may halong kasinungalingan. Ha? Tama ba yun? O, sige, tuloy natin. May siling green pa eh. Bumili din ako ng isang piraso, siling green. O. O, sige, tuloy natin.
quatro. Ah, so quatro lang pala.
Magkano po yung tal- kamatis nung bago ta- bagong taon?
Nung bagong taon, magkano yung kamatis?
two hundred.
two hundred. two hundred.
O, two hundred nga lang eh, bagong taon eh. two hundred yung kilo. Hindi po four hundred ah. O, sige, tuloy natin to.
Ayun pala, may sili oh.
O sige, bumili ka na ng marami nito.
Pabili isang kilo.
Tapos, yung isa pong pansigang na sili, magkano po ito?
Oh, grabe naman. Isa talaga?
Sabi kasi nila, ano daw ito eh, sampo, yung isa. Wala. Try natin kung magkano
Alanganin po si Lolang itimbang. <laughs> Alanganin yung itimbang yung siling isa ko. Nag-iisang sili lang yan. Sabi ni Lola, tang ina, isa lang talaga bibilhin mo.
Ah.
Ano ba itong isa? So ayan, no, four lang naman pala yung isa eh.
May tayo ng kamatis.
Pagpalagay natin limang piso. Diba? Sinungaling talaga si Marcolita. Pwede po natin i- ano, try itong isa.
Isang piraso lang talaga, mahal.
Kung magkano.
O baka hindi daw gumalaw yung timbangan. Sige lang. Okay lang yan. Bibilhin ko yung isa. Huwag kang mag-alala. Ah.
Walang, wala pang timbang yan isa.
Baka in- aabot po kayo ng piso yan?
Wala pa.
Um,
Pero nung bagong taon, uncle, magkano ang sili?
yung magkano po kilo niyan?
Di ba tawan, mano sili?
Oh, forty lang pala yung kilo eh.
Ang ki
forty lang yung kilo. Tapos, ang sinabi dun kay Marcolita, six hundred ba yun? Grabe naman yan. Tama ba, six hundred? Klaro nga natin. Baka ma-fake news tayo nito. Baka sabihin nyo fake news ako eh. Wait lang ha. Klaruhin nga natin kay uh, Marcoleta. Ah, baka sabihin nyo kasi fake news ako eh.
Tama po yun? Na ngayon po, may nagsabi sa akin thirty pesos, isang kamatis. Ang isang kilong kamatis, po, yun po yung sinabi sa akin. Tama po yun? six hundred pesos per kilo. Sa akin.
Ito, ito, ito.
Po ba yun? Ang isang piraso ng siling pangsigang ay sampung piso. Yun po yung sinabi sa akin.
Oh.
Tama po yun? six hundred pesos per kilo.
Oh, tama, tama. Sinabi niya dito na six hundred pesos yung kilo, no? Oo. So, uh, binalikan lang natin. Baka, baka ma-fake news tayo. Al- alam niyo naman, ayaw natin ng fake news. Diba? So, anong sabi ni tatay dito? Ulitin natin.
Sili.
magkano po kilo
Wait
Di ba
niyan?
lang, wait lang. O, magkano yung kilo, ha? Magkano yung kilo? Yan.
tawan, mano sili?
Ang kilo?
Oh, forty lang pala eh. Ano yun, Marcoleta? Sinungaling ka. Sinungaling ka talaga. Hindi namin kailangan ng mga politikong sinungaling. Diba? Hindi ka pa nga nanalo, nagsinungaling ka na eh. Paano ka namin pagkakatiwalaan yan? Diba? O tuloy.
Wala, wala pang piso.
O, o at least, at least yung isang pirasong sili na yan, binili ko talaga. Oo. forty cents lang yan. May sukli pa ako, sixty. Oo. At least, tipid-tipid tayo ba? Ano ba kayo? Oo. O Marcoleta, yan, yan o. Binili ko yung isang piraso na na-mention mo dun sa speech mo. Oh, forty cents lang. Wala pang piso. Diba? Wala pa pong piso. Paano naging six hundred yung kilo niyan? Eh, forty lang pala eh. O, tuloy.
Sinungaling.
Sense lang.
Oh.
Oh.
Kaya hindi, kaya walang kanya, walang
Wala, wala pang piso. Sinungaling.
Cents lang, forty cents.
Sin Sampu daw kasi ito eh, sabi ni ano, Marcolita.
Mabuti pa nung ano, mabuti pa nung nung two fifty ang isang kilo.
Ah, two fifty. Pero yung nakalagay dito, magkano yun?
Oh.
Oo.
six hundred.
Oo. Oo. Tingnan mo. two fifty lang pala yung kilo noon, ano, yung mahal na
Oh, nung nagmahal po yung ano, yung yung siling green daw, ay umabot po ng two hundred fifty pe-, ah, pesos yung ano, yung yung ah, kilo. Pero kay Marcolita six hundred daw. Natawa ako.
mahal. Oo. Sinungaling talaga si Marcolita. Ay, nako po. Oh, ayan. Wala pa palang piso ito eh.
Manang kala, patani.
No? Tapos ito naman, pagpalagay natin, isa limang piso. Oh. Ayun, di ba? Sinungaling talaga si Marcolita, no?
Nung alam si Marcolita, mahal daw kasi kamatis.
So, ayan guys, no? Hanap tayo ng mabibilhan.
Oo, bell pepper oh.
Oh, ayan, oh, may bell pepper dito. Yung, yung malaki na.
Ah, ito naman, bell pepper naman tayo. Okay, ito yung panghuling ah, gulay ba? Gulay. Natural, hindi man prutas yan. Ha? Oh. Tingnan natin kung magkano yung isa kasi ang sabi ni Marcoleta, ah, forty-five pesos daw po yung isa. Tapos ang kilo ay tumataginting ng ching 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 isang libo. O, tingnan natin, magtanong tayo kung magkano yung kilo. <laughs>
Daming naiwan na pizza. Nagmamano ti kilo kasi, uncle.
Ha? two hundred lang.
Nagmamano kilo. O, two hundred daw.
Sabi nila, isang libo daw kilo.
Naks! Papaniwala to. Mga
Oh, nagpa, oh, nagtitinda na ha, yung nagsabi sa akin. Sus, nagpapaniwala ka dun. Oh. Kasi sila, matagal lang nagtitinda dyan. Trabaho nila yan eh. Huwag daw tayo maniwala sa mga fake news. Ah. Diba? O, bibili ako ng isa din. Isa ba? Pero mukhang tatlo yung mabibili ko eh. Ah. Bakit tatlo? Ito po yung nangyari. Balik natin ha. Para marinig ni Marcoleta to. Na sus, nagpapaniwala ka dun. O, ito ha.
Sabi nila, isang libo daw kilo.
naks! Papaniwala to. Mga
Sa,
O. Klaro? Narinig nyo? O, tuloy natin.
propeta.
Si Marcolita.
sa, sabi kahapon ni Marcolita, isang libo daw kilo nito. Hmm. Tapos, forty-five daw yung isang piraso.
Hindi ah.
Hindi.
Sabi ko nga, dos lang, limang, dos nga lang, o tres.
Magkano po yung isa nito? Isang piraso?
Oh.
O, tatlo sampo, Marcoleta. Ano to? Sus Mariusip.
Diba? Tatlo sampu. O pagpalagay natin, yung, kasi maliit yan eh, maliliit eh, diba? O pagpalagay natin yung tatlo na yan, mabuo yan, o di ma- malaki na, o di sampung piso pa rin, yung isang piraso. Oh. O tanungin, tanungin natin, magkano yung ano, yung kilo nito.
Amo?
O tatlo sampo. Fake news talaga si Marcolita talaga. Bumili ka na niyan kasi gagamitin natin.
Ano mo gagamitin? Magsisigang?
Si Marcolita, taga rito.
Oo nga.
Alam mo ba yung kapatid ni Marcolita dito?
Oo.
Ay, yung titinda ng saging.
Hmm, fake news. Nako, pinaglululoko nila yung tao.
O, partida ha. Sinigaw ko pa dyan, na fake news si Marcolita kahit nandyan yung kapatid. Oh. Ay, ah, sabi nung nagtitinda, eh, kap- may, andyan daw yung kapatid ni Marcolita. Eh, malay ko ba kung may kapatid siya dyan o wala, di ba? Oh, eh, doon lang tayo sa issue eh. Issue lang naman to eh. Di ba? Oh, eh, inaalam natin kung totoo ba o hindi. Di ba?
Kapatid na ni Marco.
Ayan ha, tatlo, ano lang pala.
Ano tayo ka? Sa kapulo?
Tatlo sampo. Oh.
Madim taw tawaran na. Yung sagad sige presyo ko.
So, fake, fake news ba yung isang libo, isang kilo?
Fake news.
<laughs>
O, klaro na, fake news ha? Sus Mariusip. Fake news! Mismong nagtitinda yung nagsabi.
Sige po, salamat.
Fake na fake talaga yun dahil ang labuyo bumaba na rin.
Oo.
Ah, fake na fake talaga. Pero alam ko nung panahon ni Digong, yung labuyo, eh, umabot po ng isang libo yung kilo. Di totoo po yan ha, panahon ni Digong yun. Ah, ah, may mga gumagawa na lang ng, ginagawa na nga ng comedy eh, yung sili. Bumibili sila ng sili tapos kinukwintas na nila kasi mahal nga daw eh. Viral yun sa Facebook. Oo. Sa panahon ni Digong, ang mahal ng sili ha.
three hundred lang yata ang labuyo ngayon.
Grabe, no? Sige, salamat. Oh, alam mo na. Alam mo na, Marcolita, ha? Fake news ka, ha? <laughs>
Maingay ka, nandiyan pala yung kapatid niya eh.
Eh, ano ngayon kung nandyan kapatid ni Marcolita?
Hmm.
Fake news. Fake news yung kapatid niya, eh.
Ah. Yun po yung ano ha, yun po yung uh, video. Okay, at least po napatunayan natin na lahat po ng sinabi ni Marcolita doon sa video patungkol sa mga bilihin ay uh, hindi po totoo. Maaari na nagmahal po yung bilihin, pero hindi naman po ganun kamahal. Hindi naman po ganun yung presyo. Kasi ako po sa buong buhay ko, ilang taon na po ako, thirty years na ako nabubuhay sa mundong ito. Hindi pa po ako nakabili ng uh, siling green na sampung piso yung isa. Ha? Hindi ko pa po naranasan yan.
Hindi rin po ako nakabili ng uh, bell pepper na isang libo yung isang kilo. Hindi ko pa naranasan yan. Maaari nga na nagtaas yung presyo, pero hindi naman po ganun na overpriced na. Diba? Pati kamatis, ganun din. Yun lang. Sinubrahan kasi. Bakit po ginagawa ito ni Marcoleta? Na na-mention niya kung gaano kataas yung mga bilihin na yan. Para po ang masisi, para sa akin lang to ha, ewan ko sa inyo. Para ang masisi yung administrasyon na to. Para magalit ang taong bayan sa administrasyon na to. Yan po talaga yung naiisip ko dyan. Kaya nagbibitaw si Marcoleta ng mga ganyang uh, kasinungalingan. Hindi ka pa senador, sinungaling ka na. Uh, paano pa kaya pag nakaupo ka na dyan sa Senado? Ay baka mas lalo pa. Diba? So, mag-isip po tayo kung sino yung karapat dapat iboto, no? At kung sino yung karapat dapat i-ignore. Diba? Ganun lang naman yan eh. Ayaw po natin ng mga fake news. O baka mamaya pag uh, iboto nyo yung mga fake news na tao, yung Senado maging fake news na rin. Diba? So, pumili po tayo. Pumili po tayo ng uh, karapat dapat iboto. Kaya huwag nyo po akong kalimutan. Iboto nyo po ako sa... Ay, teka, tumakbo ba ako? Ay, sorry, sorry. Kala ko ako yung tumatakbo. Ah, hindi, hindi, hindi. Mali, mali. Cut, cut. Cut. Akala ko tumakbo akong senador, hindi pala. Sorry, sorry naman ha. Akala ko tumakbo akong senador eh. Hindi naman pala.
Istoryahe! Parinig kita sa mukha eh.
Ah, okay. Ayun lang po ha. At uh, basta uh, sa atin po dito, eh, mamili po tayo, no? Piliin po natin yung uh, karapat-dapat iboto, no? Sa darating na eleksyon. Malapit na po. Oo, malapit na. Ha? Basta no to Duterte tayo, no to pro-China tayo, no to Kibolonians tayo. Ganun lang po yun. Ha? Ah, eh, balita ko si ano daw, si Chavit Singson, eh, umatras daw. Totoo ba yun? Kasi may, may parang may nakita akong video ganun eh. Oo, umatras daw sa pagtakbo sa bilang senador. Oh, totoo ba yun? Paki-comment nga guys, kasi hindi ko pa na-research eh. Oo, nadaan lang sa ano ko, sa sa ano ko, sa Facebook ko. Oh, hindi natin alam kung luma na yun o bago. Oh, di ba? Oh, katulad nung kay Marcoleta na sinasabing umatras na daw si Marcoleta ng pagkasenador. Eh, lumang video pala yun. Nung nakaraang eleksyon pa pala yun. Kaya ingat po tayo ha. Uh, wag po tayong, pag alam natin fake news, wag na po nating i-share. O madadamay kayo dyan. O kaya ngayon kay Marcoleta, hindi ko kinontent eh. Kasi alam ko fake news yun. Yung, yung uh, pinapakalat na si Marcoleta daw po ay nag-withdraw bilang uh, pagtakbo bilang senador. So, pinapaalala ko lang, hindi po totoo yun. Kaya tayong mga sumusuporta po sa gobyernong ito, iwasan po nating mag-share-share ng mga ano dyan, yung mga fake news, ha? Oo. Kasi, nako, madadamay po kayo dyan. Ha? So, yun lang po muna yung ating uh, video ngayon bago po tayo magtapos sa ating video. Meron po tayong Facebook page dito mga pre. Huwag kalimutang i-subscribe, uh, i-follow yung ating Facebook page. May TikTok din po tayo. And syempre, no, uh, sa ating YouTube channel, mag-like, share, at subscribe na po kayo. And, di ba? And also, ring the notification bell. May bell dyan. Ring nyo po yan para mag-notify po agad sa inyo pag may upload po tayo. Di ba? So, ayun lang muna yung ating video mga pre. Kita-kits po mamaya sa susunod nating video. Ingat and bye-bye.